Hello mga Surigaonon, maradyaw na adlaw sa ato mga viewers, sa ato mga followers. Ania si Kagusok kuman sa Barangay Luna. Yan mga kagusok. Kung kamoy nakakita kuman sa video, kung asa si Kagusok kuman guys, dari ko sa
Ay, vlogger!
atbang sa McDo dire sa Luna. Yan, shout out, shout out sa ato mga followers. Ready na ba kamo? Si Kagusok, ready na. Oh, sa makauna lang mga kagusok, shout out sa ato mga viewers. Dire na area, mag money challenge ta. Kay pwede nga si Kagusok yan mga kagusok, shout out sa ato mga followers, viewers. Yan, lantaw, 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 lantaw mo, lantaw. Asa ta na area, kuman. <laughs> Oh, sa makauna lang. Sa makauna lang, shout out, shout out, shout out. Let's go guys. Ready na tanan? Ako ready na si Kagusok. Yan mga kagusok. Oh, dari ko kuman sa diri, dari ko kuman diri. Sa makauna lang ha. Dari raw, dari raw, dari. Sa makauna lang. Yan mga kagusok, kalisod. Lisod man ato anon uh, makitaan man hato na otron, otron. Otron yan mga kagusok diri ta sa ubos. Ay kay. Yan mga kagusok. Shout out daw now. Yan sa makauna lang mga kagusok, ready na. Mayong adlaw Surigao no.